Ating uh, isa pang balitang lokal, um, magsasakang nasunugan ng bahay sa Santa Ana, Guimba, kabilang sa uh, limampu't anim na tumanggap ng financial assistance sa A I C S Weekly Payout ng L G U at M S W D O. Uh, isa sa tumanggap ng financial assistance sa katatapos ng weekly A I C S payout ng L G U Guimba at Municipal Social Welfare and Development Office, Uh, Miyerkules, Hulyo a diyes, ang magsasakang si Ginoong Crisanto Granita, fifty-seven years old. Residente siya ng Barangay Santa Ana na nasunugan ng bahay nito lamang Hunyo a labing-walo. Natupok ang bahay at walang naisalba na kahit anong gamit ang pamilya ni Mang Crisanto na kasalukuyang nagtatrabaho, nagtatrabaho sa junk shop kasama ang asawa sa araw na mangyari ang sunog dahil umano sa short circuit ng kuryente. Si Mang Crisanto ay uh, is, uh, may sinasakang kalahating ektaryang bukid. Bukod sa pagkain at damit, gagamitin daw muna nito ang natanggap na pera pandagdag uh, panggastos sa kanyang uh, pagsasaka. Kasalukuyan namang nakikituloy ang pamilya niya sa bahay ng kanilang amo sa junk shop sa Barangay Macapabellag habang iniisip pa niya kung paano babangon sa nangyaring sakuna. Nagpapasalamat naman ito sa tinanggap na sampung libong piso mula sa Emergency Shelter Assistance Fund ng D S W D na personal na inabot kaninang umaga ni Mayor Doclito Galapon sa lingguhang payout na isinasagawa nito sa kanyang tanggapan. Kasama ni Mang Crisanto ang limampu't anim na beneficiaries na tumanggap ng medical at burial o funeral financial assistance na nagkakahalaga ng one hundred twenty-nine thousand pesos ang total na payout. Walo ang tumanggap ng limang libo, siyam ang tumanggap ng tatlong libo, dalawamput tatlo tumanggap ng two thousand pesos at labing-anim naman ang tumanggap ng isang libo. Samantala sa datos ng M S W D O, nasa mahigit limang milyon na ang kabuuan ng financial assistance sa unang semestre ng taong twenty twenty-four mula Enero hanggang Hunyo. Nasa dalawang libo tatlong daan at apat na po ang kabuuang bilang ng beneficiaries na sa nasa dalawamput tatlong payout sessions na isinagawa ng uh, tanggapan. two thousand four dito ay medical assistance at dalawamput, ay, tatlong daan at tatlumput anim o three hundred thirty-six ay funeral assistance. Ngayong Hulyo, as of July ten, nakapagpamahagi na sa sandaan at pitumpung beneficiaries sa, na nagkakahalaga naman ng three hundred fifty thousand pesos. Sa bilang na ito, hindi pa kasama ang mga special cases gaya ng mga nasunugan at mga uh, may kaso sa korte at uh, mga online sexual exploitation. Ayan.
Dami ah.
Mm-hmm.
Ang dami nang nabigyan ng ah, tulong ng ah, A I C S.
Oo, average yan, nag-average yan ng uh, isang daan.
Mm-hmm.
Bali, four hundred sa isang, four hundred na beneficiaries sa isang buwan, I think.
Mm. Ilan, ilan? four hundred?
Ah, four hundred beneficiaries sa isang buwan.
Uy, ikaw congratulate ko dyan ang ano ha, ang D S W D Guimba.
Mm.
At syempre, ang Office of the Mayor, ang, ni Mayor Doc Lito Galapon.
Mm.
Kasi, ah, ako ngayon lang ako nakakakita ng ganyang report na tuloy-tuloy yung pamimigay ng ah, suporta sa mga nangangailangan, ano?
Mm.
Ah, oh, ang dami nito, twenty-three uh, times.
Oo. Ano lang yan, ha? A X lang yan.
A I C S to sa first sem, from January to June.
Wala pa dyan yung uh, special cases. Oo. Mm.
Oh, twenty-three times. Ibig sabihin talagang twenty-three linggo ito.
Oo, dalawamput tatlong linggo.
Oo, dalawampu't tatlong linggo.
Mm.
At mahigit uh, limang milyon yung uh, ano.
Mm.
So, maganda, maganda na itong ano na to.
Yun na ipamahagi.
Maganda itong uh, report na ito at saka yung accom- oh, isang malaking accomplishment ito, no, na sa sa Guimba, sa mamamayan, yung direkta talagang napupunta sa mamamayan ng uh, Guimba, no?
Report. <laughs> Mm.
So, yan, nako, good luck. At sana magtuloy-tuloy yung ganyang uh, uh, ganyang uh, programa.
Oo. Sabi naman niya kanina, tuloy-tuloy. Mm.
Oo.
Dire-diretso naman daw yan hanggat siya pa ang uh, mayor.
Siya pa ang mayor.
Oo. Eh, tinanong ko kasi kanina kung kabisado niya. Ang nabanggit nga niya sa akin, nasa six hundred, nasa six million na kasi parang nag-average sila ng uh, one to two, one uh, million sa isang buwan.
Mm-hmm.
Ah, yun. Pero nung kinuha natin, pero kasi itong bilang na ito ay ano lang to ha, medical and burial lang to. Hindi dito kasama yung mga nasunugan, yung mga special cases, online uh, online sexual exploitation.
Yes, oo. Mm. So kaya nga sa A I C S pa lang ay uh, ganyan na yung ano, uh, oh, transparent na nagbibigay.
Uh, may ano, transparent. No? Bukod doon, bukod doon sa talagang merong <laughs>
Ay kaya nga eh sabi ko nga ngayon lang tayo nakakakuha ng ganitong report, no?
uh,
At yung report naman ay makikita natin na hindi hindi hinula ang report. <laughs> Hindi hinulaan ano.
oo. Oh, may, at saka may record tayo niyan.
O gawa-gawang report, oo.
Kung hindi, mga isa o dalawa lang ang hindi natin na iaano dito eh.
Kundi
Hindi natin nakukuha yung detalye.
yung kumbaga na na, na
In fact, open din sila. Alam nyo ba, na, uh, pag hinihingi ko sa kanila, ilang tao yung ilang tao yung tumanggap ng limang libo, ilang tao yung tumanggap ng tatlong libo.
for coverage.
Open sila, binibigay nila lahat yung detalye.
Mm, mm. Oo. Eh yung mga ano, ah, sana isang tanong mo yung ah, natatapos ang isang buwan, eh merong hin- na nagkapag-submit pero hindi nakakuha, parang ganun eh.
Um, pati yung mga hindi tumatang. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
May mga ganun kasing pangyayari. Ano ang paliwanag nila ron?
Mm.
'Di ba?
Oo.
Oo, anong paliwanag nila doon?
Yun,
Kasi pakukunin uli sila ng ah, ah, requirement eh.
Mag-a-apply daw ulit talaga kasi yon.
Oo, mag-a-apply ulit.
Oo.
Ba't saan napunta yung ano? Kailangan kasi may transparency din kung saan napunta yung mga una nilang binigay na.
Eh, baka na, baka ibinabalik sa budget.
Hindi, hindi yung budget ang inaano ko, yung papel.
Ayun.
Kasi ang iba, ayaw na makapag-produ-, ayaw na mag-produce ng papel kasi naibigay na.
Ah, yung papel. Oo.
So, hindi naman yung pera.
Eh, baka may proseso yon. Sige, uh, iaalamin natin kasi yung mga documents na sinubmit.
Hmm.
Oo.
Oo, yung mga dokumento, pero tapos, hindi naman na, ah, oo, kasi after a month, eh, hindi pa rin nakakatanggap.
Oo. Kung hindi nakapunta. Oo. Mm-mm. Meron kasi talagang mga hindi nakakarating.
May mga lumalapit kasing ganun dito sa atin. Yung, alam mo yung isang hinabol natin, yung kay Florinda noon.
Mm-mm.
So, pero, ah, inihabol nila dun sa report.
Mm-mm.
Eh, lalo pati, oh, para hindi naman lahat naman eh kay Mayor ang diretso, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
So, nung pinalaw, o sige, tinawag ni Mayor yung, yung staff, o tapos, ay sa susunod na payout po, sasama na siya.
Mm-mm.
Yung, ah, ganun ba?
Tinanong ko actually kung ilan dito yung mga hindi nakarating. Uh, wala pa silang bilang nun. Pero parang nasa uh, mga ten to fifteen. Minsan mas mababa pa daw yung mga hindi nakakatanggap.
Mm. Yes. Oo.
Um, uh, at the time kasi na nagko-cover ako, syempre malalaman mo naman yun kung tapos na at meron pang humahabol. Yung iba kasi dumidiretso na ng D S W D, doon na nila pinapakuha. Katulad kanina, may dalawang uh, hindi nakahabol.
Doon na dumiretso.
Uh, doon na, pinababa na nila doon at inaabot na rin nila yung uh, financial assistance doon sa baba.
Mm.
Ngayon, um, uh, pagka merong ganon, sinasabi na nila sa akin dati na talagang mag-a-apply daw ulit. At merong explanation si Mayor doon eh kung bakit inaabot minsan ng isang buwan. Kasi parang may mga times na iginugrupo-grupo nila. For example, isang, sa isang payout, bur- burial lang.
Mm, oo, oo.
So, pagka natapos yung burial, antay ka ulit.
Hindi, hindi yun ang tinatanong ko, kundi yung umuulit na mag-apply.
Oo nga. Kaya nga. So, pag natapos yon, halimbawa, natapos yung burial, nakapag-submit ka na.
Oo.
Uh, so, ang proseso ba nun ay hindi na sila tatanggap para sa burial ulit? O pag tumanggap sila ay uh, isiset na nila yung expectation na after four weeks ka kasi sa susunod na linggo, ito naman ang susunod.
Mm.
At uh, dapat iset na nila yung expectations din kung magsasubmit pa ba ulit ng dokumento. Kasi kung nagsubmit na, tapos hindi sila umabot dun sa unang burial or hindi sila...
Hindi, di dapat nandyan lang yun, nakatabi.
Oo. Kaya nga, na, oh, na-experience ko rin kasi yun eh.
Oo. Nandyan lang nakatabi. Pagka, pagka umikot na uli, o di, uh, Kukunin na nila yun sa gilid ng table nila o para isa-join na, isasama na nila.
Mm-mm. Oo. Nung namatay, uh, dapat yun naka-attach na sa for next week, ganon.
Lalo na kung in-approve nila.
Oo.
O, di ba sa application pa lang pag nagsabit na ganyan, o, you, you know, okay naman nila yan eh, kung isa, masasama o hindi.
Mm. Mm.
Ganon.
Oo. Pagka not, mm.
Yun lang naman, minimal lang yun. Kaya nga lang, uh, may mga, oo, may mga nagpupunta kasi dito, kaya gusto nating malinawan yun.
Less than one percent lang naman daw ganun yung bilang. Mm. Mm, mm. Correct. Yung iba, yung explanation, oo.
Oo. Hindi naman marami.
Nung pagka nagbago ang taon, yon. Yun, acceptable yun kasi twenty twenty-three. Tapos, kukunin mo twenty twenty-four. Kailangan may bago kang dokumento, which is twenty twenty-four.
Mm-hmm.
Pero kung in between the months, um, ano kaya ang rason? Nawawala ba? Or hindi na, na-i-disre-, na-i-discard na?
Na iwawaglit. Eh di, o di dapat nagpapaliwanag sila doon sa ano, sa mga patient.
Oh, yun. Oo, dapat na ipapaliwanag.
Kasi, alam mo yung mga iyan, hindi naman lalapit yan kung di nangangailangan, nangangailangan eh.
Madu- <laughs> Madudumihan. Oo, correct.
Di ba?
Mm-mm.
Pagka pumila ka doon eh, magtsatsaga kang pumila, uh, tapos uh, mukha ka rin kawawa pagka pumipila, di ba?
Mm-mm. Mm.
Pero dahil kailangan, o kaya tinitiis nila yung ganong ano, o di, ganon.
Mm-mm. Mm-mm. At saka syempre, pag nag-submit ka, personal, eh kung galing ka pa ng Bulakid.
Mm-mm. <laughs> Tapos yung mismong uh, patient ang uh, pumila na hindi pa maganda yung uh, pakiramdam.
<laughs> Tapos, tapos eh, oh, di, o kaya, ano pa ba yung malayo? Escanio ba yung ma- malayo?
Scanyo, oo.
Escanio, o kaya, meron pa isa yung, yung ano pa yung lugar na, na nahahati ng Muñoz at Guimba?
O yun, si Florinda nga, malayo yun eh. Kanya lang naibigay din naman, naihabol din.
Anong lugar yon?
Kurba, may medyo malapit yun.
Hindi. Hindi, yung isa pa. Yung madalas nating puntahan din sa, hindi, malapit. Yung susunod. Ah, uh, Paigal!
Ah, Faigal, ay may mas, mm-mm.
<laughs> Paigal na du- dulo din namin.
Sinulatan, yan ang mga malalayo.
Ayan yung mga dulo. Pag doon galing, papaano?
Mm. Sinulatan.
Kung sana minsan, kung most of the time naman minsan lang naman nagsasubmit. Pero papaan, pagka humingi ulit, 'di ba? Tapos taga doon, medyo mahirap.
Yes, oo. Pero dahil maganda naman yung accomplishment nila, maliit na ba, maliit na bagay yung mga ano, pero maganda na na walang sablay talaga, 'di ba?
Oo, accomplishment report. Actually, oo. Mm.
Sige, eto at uh, alam mo nakakatuwa itong uh, Q R T support group, ano, yung quick rea- quick uh, uh, quick response team, <laughs> hindi reaction, uh, quick response team ng mga O F W yung nakasama natin sa mga pag uh, man, mga humingi ng uh, tulong ng mga distress O F W kasi ang uh, si Florinda ay may makakatanggap ng tulong uh, kina uh, Ma'am Aisha at Girlie dahil siya ay beneficiary ng isang uh, ano, beneficiary siya ng uh, isang project for a cause.
Re- <laughs> reaction din. <laughs> Mm.
Ano nga yung project na yun? Ito. Ang project, uh, okay, lumayo na. Ito.
Project for a Cause. Yung naging successful yung kanilang inilunsad na bowling ba yun? Teka, tingnan ko lang ah. Uh, bowl, bowling activity ba yung ano nila? Kasi naging successful po yung event uh, ng uh, Ako O F W Hawali Chapter sa pangunguna ng ating Vice President Girlie Desuyo at mga officers ay naging successful daw. Kaya si isa si si Florinda sa mga beneficiary nito. Yan.
Mm.
Yan. Isa siya sa mga beneficiary.
Oo, congratulations at saka
Nakalimutan ko kung anong kung anong ano eh, kung anong project yung ano. Uh, bowling ba? Parang bowling yata eh. Hindi ko na makita.
malamang.
Uh, basta nag-project for a cause sila para tumulong doon sa mga distressed O F W na mga may problema, uh, katulad nga nitong si Florinda.
Oo. Mm.
Yan.
Mm.
Okay. Sponsor.
Okay. Sige.